Akala ko gagraduate na ako sa malaking bag. Malaki pa din. Pagod, Ate Izzy. Hi guys! Welcome back to Ahoy Izzy video. So today, nasa mall kami ngayon at ang topic natin for today is um, traveling with your kid na may autism. Alam naman natin na isa sa mga struggle ng parents natin ay yung paggala-gala, pag simpleng grocery, simpleng gala sa mall, struggle na yan sa may, uh, sa ating mga parents na may autism na alaga. Siyempre, um, aminin ko, dumaan din ako sa ganyan. Kasi si Izzy nung bata, lalo na nung two years old siya, talagang ang hirap dalhin sa mall, naglulumbasay, nilalampaso talaga. Pag may, alam niyo yun, yung parang pag may hindi na pagbigyan yung gusto, uh, magtatantrums, maglalampaso sa, alam niyo yun, parang, parang snow angel, maglalampaso, ganon. So, ang hirap. <laughs> Pinagtitingin na ng mga, dumaan ako sa time na, yun nga, pinagtitingin na ng mga tao si Izzy, pinagtitingin na ako ng mga tao, pagka hindi ko, pagka bigla akong bubuhatin, magsisipain ako, ang hirap. <laughs> Mas malakas sa akin, ganun. Siyempre, naiyak na din ako. So, until such time na dumating na ako sa point na, pinab- pin- minsan pinababayaan ko na lang sa Izzy maglumpasay, titigan ko kailan matatapos, hindi ko siya papansinin kasi nga, sabi nga nila, pag ganun daw, nagtatantrums, wag pansinin. Hayaan lang daw tumigil kasi kakalma din siya eventually. Pero, ayun nga, um, uh, minsan, nag-ano ko na, ayan, dami nakatingin sa paligid, paano to, ganyan. Pero, hinayaan ko na lang na, ako yung mag-take, ako yung mag-take control, di ba? Ako, ako kasi yung nanay niya, so dapat wala akong pakialam sa mga tao sa paligid. So, bayan, hayaan mo siya, hayaan mo sila, mga ganun. Ganun ang tumatakbo sa isip ko, hayaan mo sila, ikaw naman ang nanay, bakit, paano bang pakialam nila? Hindi naman nila naiintindihan yung, um, yung nangyayari behind the scenes, di ba? So, ayun. Um, na-overcome ko din yung matinding hiya ko na Uh, hayaan lang si Izzy na magtantrums, maglumpas tayo sa floor, ganyan. Ay, na, yun, hinahayaan ko lang siya. Pag hindi, kasi pag hindi ko na siya pinapansin, tumitigil din naman kusa eh. So, ayun, yun lang naman yung struggles ko noong maliit pa si Izzy. No, that is non-verbal pa si Izzy noon. Ngayon kasi verbal na siya, marunong na siya mag-communicate ng gusto niya. Ngayon, medyo makulit, makulit pa din. Pero ngayon kasi wala nang pakialam sa <laughs> mga mga nakikita niyang candy-candy eh, mga ganun. Di tulad ng bata siya, tantrums to the max, ganun. Yun lang. Ngayon kasi guys, um, eleven years old na si Izzy. So, ang laki na ng improvement niya noon compared sa... I, I mean, yung improvement niya, ang laki-laki compared nyo sa uh, Izzy noon hanggang ngayon. Uh, ang laki ng difference. Kasi na yun, uh, tahimik na siya. Madali nga lang siya mapagod. Yun nga lang, hanapan mo siya ng upuan, bigyan mo ng cellphone, tahimik na yan. Pero uh, dati, kahit may cellphone yan, hindi mo talaga yan mapapa, <laughs> hindi mo talaga mapapatahimik basta may gusto siyang candy, may gusto siyang Kinder Joy, alam niyo yun, mga parents, Kinder Joy, <laughs> ang mortal nating kaaway, paggagala ng ating mga kids, di ba? So, yun lang naman yung aking munting kwento about sa aking struggles uh, noon sa simpleng paggala namin ni Izzy. Ano ba ang pinaka-tip ko regarding about that? Um, sa una, medyo nakakahiya kasi nagtatantrums talaga, ang lakas ng sigaw, talagang ah, gaganon siya, tapos naglalampaso. Pag binuhat mo, ang hirap buhatin kasi hindi mo mabuhat, ganun. Um, ano ba? Hayaan nyo lang. Umupo kayo sa isang tabi, tumayo kayo sa isang tabi, huwag niyong pansinin, hayaan niyo yung mga tingin ng tao sa paligid niyo. Kasi wala naman silang naiintindihan eh. Kayo yung magulang, kayo yung nakakaintindi sa nangyayari. Hayaan niyo lang, basta nasa safe zone lang yung anak niyo, yung pamangkin niyo, yung kapatid niyo. Hayaan niyo lang magtantrums. Hayaan niyo lang maglampaso. Hayaan niyo lang. Pag uh, wala kasi pumapansin, titigil din yan, promise. Subok na subok ko na yan. Um, yun lang naman ang tip ko. So, kasi para mawala, para hindi, para hindi na tayo maging stressful sa ating paggala sa mall. Yun lang.
Tsaka, ano ba ba? One more thing, kapag ka may gusto ang bata, tata, di ba syempre magtatantrums yan. Kung talagang ayaw niyong pagbigyan, edi wag. A no is a no. Explain that to the to the child, to the yung anak niyo, yung pamangkin niyo, yung kapatid niyo. Explain na a no is a no. Okay? Hayaan niyo magtantrums, basta no is a no. Huwag niyong pagbibigyan agad. Huwag niyong kesyo nahirapan na kayo, um, nagsistruggle na kayo, huwag niyo pagbibigyan. Basta a no is a no. Okay? Be firm. Huwag niyo, huwag niyo, huwag niyo rin sisigawan kasi hindi maganda yung, um, yung ganun. Basta a no is a no and explain niyo na, hayaan niyo lang siyang tumigil. Hayaan niyo lang siya, huwag niyo lang siya pansinin. Hayaan niyo lang siya umiyak, hayaan niyo lang siya maglumpasay. Basta huwag niya lang iuuntog yung ulo niya. Wala kasi yun, okay? So, yun lang naman guys. Um, always be firm. A no is a no. At hayaan nyo lang na mag-tantrums. Um, tignan nyo rin kung nasa safe zone. Kasi baka mamaya iuntog-untog kung saan-saan, makabasag, makadisgrasya, alam nyo yun. Yun lang naman guys. So, I hope kahit pa paano may natutunan kayo sa shinare ko today. Yun lang. Since traveling with autism tayo na yun guys, um, ano-ano ba mga laman ng mga bag nyo pag nagta-travel kayo with your kid or pamangkin or kapatid? Sa akin kasi, um, marami laman ng bag ko kasi yun yung mga um, posibleng kailanganin ni Izzy. So, yeah, pakita ko sa inyo. Wait lang. Guys, ito ang bag ko. So, ang laki niyan. <laughs> May water bottle kami ni Izzy, may power bank, meron kaming kikay kit na emergency medicines, ganyan, suklay, chargers. Andito din sa sa pocket na to yung uh, napkin, panty, ganun, pabango, alcohol, in case na, alam mo na, biglaan isa sa amin na magkaroon. Tapos, ito yung bag ni Izzy, sling bag. May sarili din siyang wipes. Dito niya nilalagay yung mga cellphone niyang dala. So, ayan. Ayan. Yan ang bag namin ni Izzy so far. So, akala ko gagraduate na ako sa malaking bag kasi alam nyo nung, alam nyo nung bata pa si Izzy, syempre ang laki din ng bag ko kasi laman nun ay mga diapers, mga, alam nyo, yung mga gatas.
Mga extrang damit, ganun. Akala ko gagraduate na ako dun. So, nung hindi na nagda-diaper si Izzy, malaki pa din ang dala kong bag kasi syempre, may dala akong extra underwear just in case maihian ni Izzy yung underwear niya, extra short. Um, ano pa ba? May mga dala akong extra damit, extra pamunas, so mga ganun, malaki ng wipes ko. Para sa akin kasi, better safe than sorry. So, syempre, di bale na maraming dala. At least, sigurado na andun lahat ng posibleng kakailanganin ni Izzy. Kakailanganin ko din, syempre, sa isang malaking bag. So, ayoko kasi nung dala-dalawa bit-bit, ganyan. So, compact na. Traveling bag na. Nandyan na lahat. Lahat ng kailangan namin for the day. So, yun lang naman. So, kayo. Kayo guys, uh, ano ba yung mga laman ng mga bag niyo pa nagta-travel kayo with your kid na may autism? Ano-ano yung mga special needs na pinapack nyo sa bag nila? Alam nyo pala dati, uh, nagdadala din ako ng headset, uh, ng earphones kay Izzy kasi dati ayaw niya ng malalakas na naingay. Pero wala na, outgrown din naman niya yun. So, ang dala ko na lang talaga na yun is yung chargers <laughs> and um, power bank para just in case malobat, at least hindi naiinip tong bata-batutang to. Yun, yun lang naman. Siyempre, hindi matatapos ang araw nang wala kaming ice cream. Good job, Izzy! Ah. Ang bato na yan, ang awit na yan, kakao po.